Dapat subuan mo siya ng kaunti. Paunti-unti talaga. Kasi lumunok naman siya. Lumunok naman siya. Pero hindi mo pwedeng isubo na yung mag-antay ka. Yun. Mag-antay ka na maano muna niya. Kasi pag hindi, mabilaukan siya. Kaya mahirapan ka. Pag mabilaukan kasi i-ano mo siya dito, ipupukin mo. Kawawa naman siya. Kaya need ng pasensya. Kaya ganito talaga ang buhay. Walang reklamo. Thankful pa rin tayo kasi may trabaho tayo. Kahit ganito, binigay sa akin ni God na mga pagsubok. Pero hindi ako nagreklamo. Never ako nagpapaano sa mga anak ko na nahirapan ako. Sinabi ko, kayang-kaya. Kasi nga, ginusto ko na, ginusto ko naman mag, mag-ibang bansa. Kaya, kung gusto nyo talagang maiba ang buhay, kahit nasa ibang bansa tayo, mag-extra income tayo. Kasi, ano na kasi siya, half paralyzed at saka eighty-nine years old. Kaya need mo na talaga siyang dapat slowly ka at ikaw, ikaw rin, pagmahal ka. Kasi kung walang pagmamahal, yung pag-alaga mo, iba rin, mabibigatan ka pag wala kang pagmamahal. Mag-aalaga ka na hindi mo mahal ang iyong trabaho. Nag-aantay ka lang ng sahod, matatagalan ka at saka hindi mo maano yung, hindi mo pala maano, ma-, mabigat ang araw sa'yo. Kaya kung hindi mo isipin yung trabaho mo, uy, tapos na pala, sahuran na pala. Di ba pag sa trabaho, hindi mo mamalayan, uy, isang buwan na pala ako dito, sahuran na pala, uy, dalawang taon pala ako dito, ay, apat na taon na pala ako dito. Pero ano ang natitira? Yun lang, kasi nga, ano eh, kulang pa rin. Kasi sa taas ng bilihin ngayon, ganito, need mong magtiyaga, tiyaga-tiyaga. Yan.
Kaya kung sabi nila mahirap ang trabaho, lahat naman, walang madali. Walang madali pagtrabaho kahit nga nas, matutulog ka, minsan napapagod ka rin, di ba? Pero kung isipin mo na lang na ito ang nabibigay ng ano sa pamilya mo, huwag kang magreklamo, thankful ka, lagi tayong magpapasalamat sa Panginoon na binigyan tayo ng lakas. Kasi kung lahat reklamo, walang magaganda at saka walang hindi ka magtatagal sa trabaho mo. Kasi nga ganito oh, kung nagrereklamo ka, makikita naman ng makikita naman sa ano mo, the way ka magkumilos na hindi ka happy. At saka makikita naman nila dito kung hindi ka happy, so madali lang ka lang i-ano kasi nga mabigat sa loob mo pala ang tumulong, mabigat pala sa loob mo na ganito. Kaya kung magaan sa loob mo, naramdaman din nila na, ah, ito. Kaya apat na taon ako ngayon November, sinabi ko na hindi na ako mag-renew kasi nga may plano si God sa akin. Pagpasalamat na lang natin na naging apat na taon ko, naging nanilbihan ako sa kanila apat na taon. Kaya bawal magreklamo kung, kung sa tulad ko na gusto mang ibang bansa, kasi nga ten years na akong nakipagsapalaran sa ibang bansa. Pero hindi ako nagsasabi na ano, maganda naman ang alaala, maganda naman lahat kung mabait ka, mapagkumbaba ka, ang ugali ng amo mo is lagi silang, huwag ka rin maglagi sagot ng sagot kahit ano, nasa tama rin ang pagsagot. Kahit mali nila, kasi alam nilang sila ang amo, tansyahin mo rin kung nasa ano na siya. Ako lagi akong nag-ano, pero pag wal, ano, alam naman nila kung saan sila nagkakamali, mag-sorry din sila. Kaya lamang pa rin dito ang mapagkumbaba. Kasi bibilis ka man ni God kung mapagkumbaba ka, marunong kang ano, sabi nga nila, an bala, madali lang naman mag, mag, maghingi ng sorry kaysa ipataas mo yung pride, di ba? Ganito, kung sabi nila, no, mag-sorry ka. Kasi nga, wala namang mawawala kung mas mataas pa ang ano mo sa amo mo. Yan. Kaya ganito guys, talagang tiis-tiis lang. Hindi, hindi ka mag, walang reklamo para naman ibibilis ka ni God. Yan lang. Bye-bye!